So ito yung mga pabo natin mga ka-farmers. Uh, meron na tayong mga itlog na na-incubate sa mga ito. So ayan sila oh. So yan yung kanilang uh, bubong mga ka-farmers. May uh, tarpaulin, tapos nilagyan ko dito sa gilid dahil sa umaga sobrang init. Kaya naiinitan sila at kaya nilagyan ko niyan para hindi masyadong mainitan yung mga manok natin, ah, yung pabo natin. Tapos uh, linagay ko dito, nung una dito yan nakalagay, dito na part na area. So na-move ko dyan dahil makapal yung damo. Ngayon tingnan nyo yung damo, di na gaano makapal dahil kinain na. Tapos sa umaga hindi na masyadong mainit dito mga ka-farmers dahil dyan sa malunggay na yan. So yan yung nagiging shade nila sa araw. So yan, uh, nakakuha tayo dito ng unang na-incubate ko mga ka-farmers na itlog nito is uh, sampu. Tapos meron pang second batch, siguro konti na lang yung second batch, ay nasa anim lang yata yun. So yan sila. Uh, hindi na ako namomroblema noon yung kabigatan nitong ating lalaki na pabo dahil uh, hindi naman siya palagi nang uh, sumasampa sa mga babae. So ayan. So ngayon, uh, sa mga nakaraang araw, kukonti na lang yung nakukuha kong itlog. Yung mga last week, uh, tigda dalawa pa yung iniitlog nila. Pero nung nakalipas na araw ay tig-iisa lang ng makukuha kong itlog. So alternate, every other day silang nangingitlog. So yung pagkain nila, dyan inilagay natin. Tapos ito yung tubig nila, tatlo yan. Dahil tatlo rin, tatlo rin sila, ang lakas ding uminom ng tubig. Alright. So mamaya titingnan natin yung mga itlog nila doon sa uh, incubator. Uh, hindi po ko pa nakandol dahil hindi pa umabot ng ten days. So hopefully uh, maraming uh, fertile sa mga itlog nito. So after nito, kung hindi pa sila mangingitlog sa mga susunod na araw or konti na lang yung iniitlog, uh, ihiwalay muna natin yung lalaki dito sa mga babae. Papahingahin muna natin hanggang bumalik sila sa pangingitlog. So ang dami na talagang itlog nito mga ka-farmers ng mga pabo. Ayusin ko lang itong dapuan nila. Ayan. Dahil sa gabi, dyan sila natutulog.
So ang dami na talagang iniitlog ng mga pabo na ito mga ka-farmers. So yung iba na nasayang dahil uh, hindi natin na-incubate dahil nasa dumping pen pa nga sila at hindi pa fertile yung mga itlog. Siguro nasa mga thirty piraso yung initlog nila na walang mga similya, yung uh, kinakain lang natin or table eggs lang. So yung uh, sixteen uh, eggs, yun yung nalagay natin sa incubator. Sobrang dami talaga kahit dalawa lang yan. So yun mga ka-farmers, wala rin tayong uh, okay. Ano yan? Wala rin tayong planong paparamihin itong uh, pabo na ito or dadamihan natin dahil ang lalakas nilang kumain mga ka-farmers. So sa isang pabo siguro makakaubos ng one fourth kilo na feeds sa isang kainan. So ganun sila kalakas kumain. Kung konti lang yung ibibigay mo ay hindi, mag- hindi rin maganda yung kanilang pangangatawan. So buti nilang kung meron tayong mga alternative na feeds, yun ang ipapakain natin. Pero merong time talaga na hindi available yun, mapipilitan tayong uh, magpakain ng feeds sa kanila. So yung dalawa na rooster, na kapatid ng babae na dalawa rin, ay baka kakatayin yun uh, para ihanda sa birthday na aking pamangkin. Alright, so ito, meron tayong ginagawang lamesa. Uh, yan ay ito. Ito ay lalagyan ng uh, incubator. Tatlong incubator yung lalagay dito. Yan. Uh, kaya makapal yung ginamit natin na angle bar. two inches din yung lapad, ang laki. So para heavy duty talaga yung ating table. Tapos marine plywood three fourth yung sa itaas. So heavy duty pa, hindi pa tapos, at order ito uh, sa atin. So merong nagpagawa. Alright. So ito yung mga itlog mga ka-farmers na ilo-load natin sa incubator. Kanina nag-candle tayo ng tatlong tray at ito yung mga walang similya sa tatlong tray na na-candle natin. So yan. So sa heritage, konti lang yung uh, walang similya. At saka dito sa mga game fowl natin, so merong pa konti-konting G-fowl dyan. So yan, uh, isa ito, uh, yan yung mga walang similya. So yung nabalik ko doon is dalawang tray. So mga almost one hundred plus yung nandun. So ito naman ay ilo-load natin. Ito yung five uh, days collection natin. Yan o, dalawang tray yan. Ito at saka ito. So yung iba, uh, konting dumi lang, hindi ko na pinupunasan.
So direkta na lang ako sa incubator yan. So ito yung mga heritage natin. Itong isang tray naman ay mga G-fowl natin. So itong ating mga itlog na ito, yung sa G-fowl natin, ilo-load natin kasama itong heritage breed na mga itlog. So meron na tayong mga pure breed dito na mga blues, uh, yung Orpington Blues, B P R, tsaka B A. So mostly dito mga upgraded native na mga uh, uh, ano, itlog. So ito, mapapansin nyo, meron akong naglagay ako dito ng yan, merong marking na B A, yung iba merong blue. So ayan yung mga marking nila, at yung mga ganito walang marka, yan yung mga upgraded native natin. So itong nasa ilalim, lahat yan ay upgraded native. Tsaka merong pa ilan-ilan dito. Alright, so ngayon, uh, ilo-load na natin ito sa incubator. Yung isa, ipo-pull out natin dahil hindi puno yung isang tray. Tsaka ilalagay natin dahil puno na. So puntahan natin yung ating incubator. So ayan mga ka-farmers, yung ating incubator thirty-seven point one. So tamang uh, temperature dun sa loob ay thirty-seven point five. So hindi sila pareho. So ang, ang thermostat at saka yung loob hindi sila magkapareho. So yung sinusunod ko ay nasa yung nasa loob, yung sa loob na temperatura is thirty-seven point five. Ito ang significance sa thirty-seven point five dun sa manual na therm-, thermometer dito sa labas, ito naman thirty-six point nine to thirty-seven. So ayan, uh, kaibahan ng, uh, digital at saka yung manual. Alright, so yan, uh, dalawang tray na lang yung bakante. Kanina nagkandol ako. Yan yung mga itlog. Ito yung dalawang tray na merong mga lamang similya, merong mga similya. So sana ay mapisa lahat or kahit ninety percent lang mapisa dyan. So dito naman sa ilalim, uh, by anong pizza niyan? Uh, by uh, February twenty-four, ikakandol din natin yan. Tapos ang hatch niyan is uh, February, uh, March seven. So ito, dalawang tray din yan. At merong pangatlo dito na nagpa-incubate sa atin na kaibigan. So sinama na rin natin. So dalawang tray yung bakante dito, yung isa hindi puno, itong hindi puno yung kukunin natin. Alright. Ayan. So dito natin ilalagay yung iba nating mga G-fowl na mga itlog.
So yan na mga ka-farmers, yung last batch na ilo-load natin sa incubator. So sixty, sixty, one twenty plus ito pa. So kulang nito. At ito ay mapipisa by uh, February ten. Ito, G-Fowl yan. At saka ito naman ay kasama dun. So inilagay natin para uh, makasave tayo ng space. Alright. So ito na mga ka-farmers, uh, medyo napuno na talaga yung ating incubator. Merong konting space na pailan-ilan, siguro uh, sampu or labing dalawa lang yung bakante. So yan, uh, puno na. Tatlong batch, it, ba, tatlong batch ito. Ito yung dalawa unang mapipisa. Ito for candle ito. At saka yung dalawa doon. So magkasunod yan mga ka-farmers every week. So sana marami tayong mapipisa. So hindi na tayo makapag-load nito. Mag-aantay tayong makandol yung dalawang tray at saka yung pang last batch natin na nilagay para mabakantihan ito. So gagawa rin ako ng isang ganito. Hopefully magawa ko agad para makapag-load tayo ng maraming itlog. Alright.